Kakaiba si Trajan sa mga emperador. Habang ang iba ay naglulunoy sa karangyaan, si Trajan ay kilala sa kanyang pagiging simple at makatao. Pinakinggan niya ang mga hinaing ng mahihirap, nagpatayo ng mga tahanan at ospital, at pinaunlad ang edukasyon at agrikultura. May kasabihan noon, kung si Trajan ang namumuno, ang hustisya ay nabubuhay. Maging ang Senado ng Roma, na madalas takot sa emperador, ay may mataas na respeto sa kanya. Kapag may bagong pinuno, madalas nilang ipanalangin, "May you be luckier than Augustus and better than Trajan." Isang patunay kung gaano siya minahal at iginalang ng buong imperyo. Ngunit tulad ng lahat ng dakilang pinuno, si Trajan ay may mga ambisyong higit pa sa nasasakupan ng Roma. Noong one hundred thirteen A D, sinimulan niya ang kampanya laban sa Parthian Empire, ang tanging kapangyarihan sa silangan na kayang tumapat sa Roma. Tumawid siya sa mga bundok ng Armenia, nilusob ang Mesopotamia at inangkin maging ang lungsod ng Ctesiphon, kabisera ng mga Parthian. Ang kanyang mga sundalo ay nagmartsa sa tabi ng Ilog Tigris, isang tagpo na walang ibang emperador bago siya ang nakamit. Sa sandaling iyon, si Trajan ay nasa tuktok ng kapangyarihan. Ang Imperyong Romano ay halos sumasaklaw sa buong kilalang mundo. Ngunit sa ilalim ng tagumpay, naroon din ang pagod at ang paglapit ng kanyang huling laban. Habang pauwi mula sa silangan, inatake si Trajan ng karamdaman. Sa lungsod ng Selinus sa Cilicia, ngayon ay Turkey, siya ay pumanaw noong one hundred seventeen A D, sa edad na animnapu't tatlo. Bago siya namatay, ipinasa niya ang korona kay Hadrian, ang kanyang ampon, na magpapatuloy ng pamana ng kaayusan at kapayapaan.